Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Mga kaurag, bili tayo ng Jollibee. Tapos, dali natin doon kay Boss Brian. Kasi nag nag-abala siya sa atin, nag-effort siya sa atin. Ah, kahit di natin nakuha yung ano, yung yung pyesa. Pero balikan natin siya mga kaurag. Bilhan natin sila. Bilhan natin ng pagkain. Dalawa lang naman sila dun eh. Yan, pasok tayo sa Jollibee. Ah, mga kaurag. Order tayo ng pagkain ni Boss Brian. Ayan, mga kaurag, tatay. Bibili muna ng ano, balikan natin mamaya si Boss uh, Brian. Ayan. Tayo sa Jollibee. Ayan. <laughs> Hello. Yan. Yeah. Nagbibideo lang ako. <laughs> Dito sa ano, uh, Kaurag. Kaurag. Ah, YouTube, YouTube channel. Yeah. Do you have a tree? Hello? Do you have tree? Eh. Ayun, ay. Northeast. <laughs> Thank you, thank you. Ano mga kaurag, yung pinuntahan namin dun sa ano, sa isang dealer dito sa Northeast. Ah, masyadong mahal yung pyesa. Umabot siya ng ano, libo. Kaya ang ginawa ni ni Boss Brian, eh, umorder na lang. Umorder na lang siya ng ng ano, ng online. Pero sa kaibigan niya rin mga kaurag. Kaibigan niya rin yung ano, yung inorderan namin. Tapos eh, sabihan niya lang ako kung kailan darating yung yung ano, yung yung ship. Tapos uh, yung pyesa, tsaka tayo babalik dun sa kanyang shop. Yung mga kaurag, napakabuting tao talaga. <laughs> Yeah, hindi namin, hindi niya kinana yung ano, kasi dun sa dati kausap niya, three hundred lang. Tapos nung pumunta kami para makunin na yung yung pyesa sa dealer, umabot ng isang libo. May ano pa yun, may extra, may extra ano pa yun, mga tax o ano, lalong tataas. Kaya sabi niya, huwag natin kagatin yan. Uh, may tatawagan pa tayo na iba para ano, para para uh, mapababa pa yan mga kaurag. Ganun, ganun, ganun kalupit ng mga <laughs> kaibigan natin mga kaurag, di ba? Kaya hindi natin pwedeng uh, Pakawala ng araw na ito na na pununta lang natin siya, na inabala natin sila. Yung tao na yung kasama niya, na hindi natin siya babalikan na wala tayong dadaling pagkain, di ba? Bilang ano lang yun mga kaurag, pasasalamat lang sa ating kaibigan. Kaya eh malapit yung shop niya sa Jollibee, kaya nag-Jollibee na rin tayo. <laughs> Tapos eh, bili lang tayo nito, tapos bili lang tayo pambaon. Ito. Ah. Tapos si birthday rin ng ating anak, bumili na tayo ng pagkain para sa bahay. Tapos umorder tayo ng pagkain nila uh, Boss Ryan. Babalik tayo sa shop niya para iabot yung pagkain niya mga kaurag. Ganun lang. Alam mo, kanina may nagpagawa sa kanya, umabot lang ng may nagpagawa sa kanya. Tapos eh, ang ginawa lang mga kaurag, kahit magkano na lang, twenty lang yung binigay sa kanila. Pero tinanggap niya yun. <laughs> Sabi niya kahit magkano lang, twenty lang. Talagang na ano ako eh, ako ba? Ang lupit talaga ng taong to, kaya pinapapala. Ayan na. Kunin na natin ang ating... Ayan mga boss, natin na natin yung mga boss idol, mga kaurag, natin na natin kay ano, kay Boss Brian yung Jollibee. At uh, para pasasalamat, di ba? Kasi inaasikaso tayo ng ayos. Tapos ngayon, ay uwi na tayo mga kaurag at uh, <laughs> tayo may pasok pa. Ayun. Uh, ayan. At uh, salamat. At uh, salamat sa pagsama ngayong sa aking munting vlog mga kaurag. Diyos mabalo sa Induga boss.
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta, di akong gana sa indo makipagkupit.